Hi everyone! So for today's video po, tara samahan niyo akong gumawa nitong Christmas decorations. But sa ngayon po, ayan, unahin po muna natin si Santa Claus at ang kanyang um, stand. So ayan po, binili ko po pala ito sa isang online store. So nasa five dollar lang siya Australian. So converted natin siguro mga less than two hundred pesos. Worth it na siya kasi it lasts one week or more. So, okay na siya hanggang New Year. Itong electric pop balloon, napaka, um, ganda dahil for, uh, easy do-it-yourself na mga pop ng balloon. O, diba? Napaka-social. But anyway, ayan nga po dahil ako ang nakatoka this year for the decoration. So, ayan, natapos na si Santa Claus. And then, tapusin naman natin ang kanyang stand para hindi siya yung aalog-alog. So, ayan siya. Nandito po pala kami sa Griffith, New South Wales, Australia. Isang regional area or provincial area. So, i-convert natin is parang nasa sixteen hours away from the Philippines, eight hours away from Sydney. Oh, so, talagang probinsya na probinsya ang ating peg. So, ayan na nga, natapos na natin ang, um, Santa Claus. O, diba? Next naman natin ay ang paggawa ng, uh, pag-pump ng, um, candy cane. So, anim siya talaga, kaso na may defect yung isa. So, lima na lang siya. So, wala pang one or two seconds, tapos na siyang gawin. So, napaka flexible at napaka the best. So, ayan siya. Once in a while lang naman kami talaga nagse-celebrate. At ito yung mga naging barkada namin, naging friendship namin dito sa Australia. They are all Filipino and some of them are, uh, had a, uh, married in a Italian people or person. So, ayan na nga. After nito, ayan. Ito po pala ay isasama natin dun sa taas. Mamaya po makikita nyo po. Hopefully, makapag-stay kayo. Ito lang po isang idea for a Christmas deco- decoration this year, or pwede naman next year din, or ideas. <laughs> So, ayan siya. And then, ilalagay na natin. Ayan ang ating final decoration this year. And, syempre, may mga gift din. So, sa ngayon, part one, thank you all for watching. See